So yan mga boss, ah, magandang umaga na naman sa inyo. At ito, ah, may papakita ko sa inyong card na special. Ah, pang magic, pang laro sa bahay, at pang kengkoy sa mga tropa natin. Ayan. Ayan, pwede natin silang bulihin sa pamamagitan ng paglalaro ng baraha. Ay, may nahulog. So, so hindi na natin papatagalin mga boss. Uh, i-reveal ko na agad sa inyo kung ano yung sekreto, sekreto nito. So, pwede natin gamitin sa Lucky nine basta sa mga tropa lang. Yung mga tropang close lang natin, yung hindi pikunin. Ayan. So, ito. Papakita ko sa inyo kagad. Mayroon na itong sariling tanda na hindi mahalata. So, ito siya. Ayan. Papakita ko sa inyo, hindi nagpo-focus eh. Ayan. Kikita nyo ba yan? Ito, ito, yun oh. Anong let number yan? nine. nine siya, yun oh. At meron pa ulit. Anong number yan? Hindi makita sa camera eh. Ayan, five. Ah, five. Up. Parang hindi makita. Ito, ito. Parang Jack J. Oh, Jack nga. Ganun lang. Meron siyang sariling tanda na mga boss ito. Ayan. Ayan. Queen. Dito siya sa gilid. Kitang-kita yan. Ah, yan. Ganun lang mga boss. Yung mga gusto mag-order, ah, P M nyo ako. Ay, ilalagay ko yung link doon sa comment section mga boss. Pang magic, pang pang daya, pero wag yung gagamitin sa pandaraya. <laughs> Ayan. Thank you.